Shout out po sa inyo lahat, mga kasarap. Ngayon, mga kasarap, ay nandito tayo sa resort dito sa Calintaan, mga kasarap.
Sana all.
Ating mga kasama, wala pa yung iba. Ito nga pala yung resort dito sa Calintaan na pinunta namin. Sam's. Sam's Resort. Napakaganda tanawin.
Ito na lang kunin.
Laki niya, oh. Dalawa. Ah, magkano nga?
2 kilo.
400?
Hindi, ito tig 400, oh.
Ito.
Medium.
Magkano to?
500 lang.
Wala nang tawad dyan na.
Na, na.
Tawad na naman ni nanay niya. Taas, hindi pa ba?
Ang laki, oh. Grabe.
Anong number?
2 kilo.
Ano yan?
Pakagat ka nga dyan, matapang ka.
Ayoko ah, sakit niyan.
Assorted lang.
Ang laki ng sipit.
Assorted lang.
Pakagat ka, matapang ka.
Gusto mo yan?
Nice.
Mag-aagahan para sabi para Nagsaing.
Ha? Kaya nga.
Bago tayo matapos. Pag nagluto.
Kain tayo, mga kasarap. Meron tayo dito ang hotdog. Oh my God! Ayan. Ito nyo to ang ating tuyo. Pangumagahan, almusal natin.
Sana all.
Hello, mga kasarap. Tayo magluluto tayo ng isda, no? Mag-iihaw tayo ng isda, mga kasarap.
Lang.
Ating fish. Inihaw, mga kasarap. Kain naman tayo. And itong ating mga kasarap na alimango na lulutuin na, so, na Sprite, nalagyan ko ng Sprite.
Sana all.
Kasi mag-ano ako eh. Madaming gulay kagabi. Diba?
So, yan, mga kasarap. Kaya naman, mga kasarap, ako'y nag-iihaw dito. Ay, yung mata ng isda dito, mga kasarap, ay nakadilat na sa akin. Tapos yung talong, mga kasarap, gagawin kong ensalada yan, mga kasarap. Nagsaing na rin po ako dyan. Dahil marami kaming kakain ngayong araw, mga kasarap. At saka yung alimango, nilagyan ko lamang po yan ng Sprite, mga kasarap. Kaya naman po, ako'y nagpapasalamat po sa inyong pagpanood ng aking vlog. Thank you so much. God bless po.